Kung tutuloy-tuloy na nga itong economic Cha-Cha na ito, then we have to go to the next uh, fear or to the next anxiety, which is boboto ba tayo ng yes o ng no dun sa mga economic provisions na yon?
Sa
Kasi like I said earlier, no, yung mga pag-aaral tungkol dun sa mga economic provisions na yon na na pro o yung gustong buksan yung sectors na yon, para sa akin hilaw pa eh. So, I still need to be convinced na dapat nga buksan sila. So, kung tuloy-tuloy na yung economic Cha-Cha, given those conditions that you've said, no, na yung tatlo lang, yung next anxiety level ko rito is, uh, paano ba tayo boboto dito? Yes ba or no? No? Kasi pati, pati yung no actually, hindi pa rin ako convinced dun sa no, hindi ako convinced sa yes eh. So, uh, I am in still in the middle and I want to hear, uh, learn more about kung ano ba talaga yung justifications para buksan yung ating mga sektor na yon, yung public utilities, yung education at mass media.